Salamat na lang mga Pilipino tayo, ang mga nanay natin, ang mga kabiyak, mga ate ay mga Pilipinang mahuhusay. The lady is appreciated and celebrated by her family. Imagine, her children arise and call her blessed. Pagbangon ba ng anak nyo, sabihin, blessed ang nanay ko, thank you Lord. Oh, wala pa po bang breakfast? Ito na naman. Ganun ang ba sinasabi ng mga bata? By the way, wala kayong karapatan mga bata magganyan kung wala pa kayong income at entrega. Dapat lagi sa bahay, seafood. What you see, that's the food. Hindi yung hanap ka naghanap ng kung ano-ano, wala ka namang ina-entrega dyan. Pero pagising ng asawa niya, pagising ng mga anak, pinupuri siya agad. So niya, this is life. This is a very nice home. At hindi laging kailangang mayaman sa pera para maging ganon. Basta lang maayos. Yun ang basic necessities are there and in place. May correct management, masaya ang buhay pamilya. Everybody is inspired to come home. Pagka ang asawa ay ayaw pang umuwi, hindi pa umuwi kung hindi lasing. Ang mga anak ay ayaw umuwi kung hindi hating gabi na o umaga na, baka hindi attractive umuwi sa tahanan. So, dapat attractive. At hindi lang yung asawa o mga anak ang may duty na gawing attractive yon. I mean, hindi lang yung nanay. Lahat may duty to make the home attractive. Para nakakadagdag ka sa pagiging attractive na yung bahay. So people want to come home. Proverbs thirty-one, twenty-nine to thirty, many women do noble things, but you surpass them all. Charm is deceptive and beauty is fleeting. But a woman who fears the Lord is to be praised. Sabi ko nun, marami namang gumagawa ng mga ganyan-ganyan din, pero kakaiba ka. Nahihigitan mo silang lahat. Sabi, alam mo yung ganda, yung alindog, sandali lang yan. Ang tao, sandali lang naman talagang physically maganda. ten to twenty years siguro na maganda. And the rest of your life, nagpapaganda na lang. Di ba? Pero, sasandali. Kaya kung ang capital mo lang ay beauty, masyadong mabilis maubos yung capital na yan. Pero kung ang capital mo ay noble character, yan hindi nauubos. Sa pagdaan ng panahon, lalo pang gumaganda. Sabi nga yun, a woman who fears the Lord is to be praised. In other words, this woman fears the Lord. Hindi natin nakitang i-describe siya na simba ng simba, dasal ng dasal, sa ulo ng sa ulo ng mga verses, namamanata at kung ano-ano, hindi. But this woman practices high religion. Kasi yung action niya, yung kanyang character, yung kanyang fruitfulness, ang nagpapahayag ng kanyang mataas na uri ng paggalang, pagkilala, at pagsamba sa Diyos. Because character and fruitfulness is are both high religion. Kung dasal ka ng dasal, wala ka namang ginagawang hanap buhay, ano ina-expect mo? Uulan ng pera?
Eh, kung nilakipan mo pa ng dasal yung ginagawa mo, di mabuti. But you see, it's very deliberate that the description of this woman as a godly woman was not filled with religiosity, but with good deeds and good character. Kasi ipinapakita dito talaga na ang tunay na pananalig sa Diyos ay naipapakita, naipapaliwanag, at naihawa sa iba sa pamamagitan ng kabutihan ng asal at mabubuting gawa. The lady fears the Lord. And the lady's fear of the Lord is expressed, articulated by her excellent work, vocabulary, deportment, etiquette, character. High religion ang mga bagay na ito. Better than formal religiosity. Nadadaig ng mahuhusay na karakter ang mga relihiyoso. Sa katunayan, maraming ang relihiyoso, eh, basahan ng karakter. Eh kung maganda na yung karakter mo, religious ka pa, eh di doble. Pero ang iti- in-emphasize dito, idiniin, yung kanyang pagiging makadiyos na nakikita sa kanyang gawa. Proverbs thirty-one thirty-one, honor her for all her hands have done, and let her works bring her praise at the city gate. Husbands, do you honor your very good wives? Wife, do you honor your husband for his being such a good man? Children, do you honor your mother, your father? Parents, do you honor your child or children? The family members should honor each other, not dishonor. You celebrate each other. You praise each other. Hindi yung pinupuri mo sa iba. Alam mo ang anak ko, alam mo ang anak ko. No, yung anak mo mismo sabihin mo, I'm very happy about you. Natutuwa ako tungkol sa iyo. And be expressive of that. The lady is honorable and is honored. Ano ang mga iba pa mga leksyon na maaari nating mapulot dito sa description na ito ng isang ulirang babae? In fact, ganyan din dapat ang ulirang lalaki, ang ulirang tao, ulirang anak. First of all, life could be full of troubles, of troubling needs. Maraming problema ang buhay, maraming kailangan, maraming suliranin. Hindi yan bago, hindi yan sorpresa. Job five seven, man is born to trouble. Talagang yan ang haharapin ng bawat tao, mga suliranin. Ang lesson sa babaeng ito, prepare for, fortify, strengthen yourself against troubling needs. Hindi nakakagulat na magkakaroon ng problema. Dapat yun asahan. Ang nakakagulat ay wala kang paghahanda sa problema na siguradong darating. Yun ang nakakagulat.
Huwag kang magulat na umuulan pag tag-ulan, o ngayon kahit kailan umuulan na lang. Ang nakakagulat ay ito, sipunin ka, mahina ang katawan mo, wala kang dalang payong. Yun ang nakakagulat. Marami kang mga sakit. Ang nakakagulat, lakad ka ng lakad, wala kang dalang gamot. Eh alam mo naman na may sakit ka. Yung pagdating ng problema, hindi nakakagulat. Ang nakakagulat ay hindi ka man lang naghahanda. Nakakagulat ba yung exam ng estudyante? No. It's part of student life. Pero ba't hindi ka handa? Alam mo naman may exam lagi. Alam mo na may ipapas na homework, may ipapas na project, may deadline yon. Ba't di mo masubmit? Yun ang nakakagulat. Alam mong may pangangailangan, di mo yun nasikaso. Tapos aasa ka na, papasa ka. Yun ang malaking kabiguan sa buhay, mga kapatid. Umaasa kang umani na hindi mo tinanim. Magpapapray ka? Ipagpray mo naman na gumaling ang baga ko. Matapos mong lunurin yan sa tatlong anggatdam na alak, matapos mong puyatin ang sarili mo araw-araw, ubusin ang sarili mo, ang pera mo sa mga walang kwentang pagkain, at matapos kang manigarilyo ng manigarilyo, ipagpe-pray ko na gumaling ka. Alam mo ba na ang prayer ay pag-ani ng itinanim? Pag hindi mo itinanim, kahit mangisay ka ng kape-pray, hindi mangyayari yun. Kasi sabi, you harvest what you plant. Inaani ang itinanim. Akala nung iba, ang prayer magic. Na pag nagpray ka, mababaliwala na yung katotohanan na pinabayaan niya ang kalusugan niya at magically gagaling siya. No. May sakit ka ngayon, pinabayaan mo nung nakaraang taon, nagpe-pray kang gumaling ka, well, magtanim ka ngayon ng kabutihan sa iyong katawan. Magsimula kang magpagamot, kumain ng masarap, masustansya, magpahinga, tanggalin mo yung mga bisyo. At baka next year gumaling ka. Pero huwag mong asahan ngayon, nagpray tayo, gagaling ka. Magic ang tawag doon. Pero yung, sabihin mo, ipagpray mo naman na pumasa ako sa exam. Nag-aral ka ba? Hindi. E di sasayangin mo oras ko pananalangin. Ipanalangin mo man, magkapera ako sa pangangailangan ko next month. May itinanim ka ba? May pinautang ka ba? May negosyo ka ba? Naghanap buhay ka ba? Umi-expect ka ba ng sweldo? Wala. Eh bakit ka di ipapanalangin magkapera? When we pray according to God's will, He hears us. And the will of God is you harvest what you plant. Hindi natin naintindihan yung prayer. Eh. Akala natin, pag mamagicin mo ang Diyos. Kaya bakit po kaya ako pray ng pray? Hindi naman dinidinig. Dininig na. Hindi po sinasagot. Sinagot na. Ang sagot ay no. Hindi mo ba nadinig no? Ang laki-laking no. Dahil nagpe-pray ka na umunlad ka sa buhay, ang tamad-tamad mo. No!
Magpakasipag ka para ka umunlad. You harvest what you plant. Learn from this lady.